Mabiyuda.
Ito. Hindi mo pagawa para wala na. Diba?
Yun, at matibay na pala ulit, mga katribo. It's mga katribo natin dyan, yun. At yun, magsisimula naman tayo ulit, mga katribo, sa ating pagba-vlog, no. Punta tayo ng tabing dagat. Yun, shoutout pala sa lahat ng minamahal natin mga viewers at pasensya na kayo. At ngayon lang ako ulit na nag-vlog kasi, mga katribo, may kunting problema lang tayo, no. Kailangan natin na, yun, medyo okay-okay naman at pasensya na kayo din at wala din tayong upload na ilang buwan, 5 buwan, mga katribo, wala tayong upload kasi malakas yung alon, kaya update lang tayo dito sa panahon natin. Wala tayong pampalod ng pambudget para pangpalod kasi yung kinita natin lahat, mga katribo, estudyante lang yun, mga just. Right, nandito ako sa tabing dagat. Shoutout pala sa minamahal natin mga viewers, sa lahat ng Sword Family, sa lahat ng Abras Vlogger, shoutout pala kay Idol Gerard, yung Coach Jason, kay Tatay Right, kay Nanay Right, ayun, shoutout sa inyo. Shoutout pala sa nagtrabaho sa kantin, kay Rejoice, kay Ate Jubilin, kay Ate Jel, kang ate, sa kasama mo dyan. Yun, shoutout sa inyo. Shoutout pala kay Jericho Official, yun. Siyempre kang Bruno, hindi magpapahuli si Bruno. Alright, mga tribo, at nandito tayo sa tabing dagat, no? At update rin natin yung bangka ni Yuiner, mga katribo, yung bangka ni Uncle Arnold, yung pagkalubog namin dun sa may Pasacao. Naayos na pala. Dito tayo sa gilid ng dagat. Lakas yung panahon. No? At update lang tayo ulit, mga tribo. Ilang araw na to, mga tribo, wala na tayong adventure. Ilang araw na to malakas, mag-iisang buwan na. Yung malakas yung hangin at wala na tayong adventure, mga katribo. Siyempre, hanggang wala tayong adventure, dito muna tayo sa may Atlasa. Yan ang Atlasa. At yun, welcome po ang lahat ng mga turista po dito sa Atlasa. Welcome po at 20 po yung entrance. Yun, at nandito, malinis na yung gilid ng baybayin, no? Yun, ito yung mga katribo. Yun. At time check pala tayo, mga katribo. Yun, alas 2:37 na ng hapon. Yun, shoutout pala kang Boss Ninong, sa asawa ni Boss, kay Ate Jing. Yun, shoutout sa inyo. At thank you sa walang sawang suporta niyo sa akin. Kahit mahina yung views natin, mga katribo, tuloy-tuloy pa rin tayo sa pag-upload natin. Yun, shoutout pala kang Ma'am Madi Jinjin, kang Sir Abdul, kay Sir Karen, kang Sir Berkat. Yun, shoutout sa inyo. At sana mag-ingat lagi dyan kung saan man kayo naroon. Ay, shoutout pala kang Ma'am Joy Joy Official, kang Lakas ng Negros. Yun, kay, yun, yung bigay sa amin ni Junior ng para sa sponsor, Shoutout sa inyo. At sana mag-ingat palagi din. Alright, mga katribo, sa gilid ng bangka. Alright. Nangyari. Yan talaga yung alon, mga tribo, at medyo malakas. At yung bangka natin, okay na sana yung makina. At nakasimula na tayo sa pagpapanamba, pampanghuli ng pusit, mga katribo. Ito. Okay na to. At ito yung makina. Wala pang tabon-tabon. At ito yung bangka, mga katribo, yung lulubog namin dun sa gilid ng laud, malayo sa may Pasacao, no. Ito yung Arnel. At hindi natin namalayan, ginagawa na pala ito ni Nir. Siyempre nandito si Jeric. Ito yun, mga katribo, itong paglulubog namin, no. Lakas ng tama, lagradali ah. Oh.
Ayun mga katribo, ito pala yung bangka na muntik nang maiwanan ni Captain Ramil yung asawa.
<laughs> Yeah, sana all. Ay.
Muntik nang mabiyuda yung asawa niya, mga katribo.
<laughs> At grabe talaga, mga katribo, hindi natin inasahan yung pangyayari nitong bangka na to, mga katribo. Akala ko nga, mga katribo, katapusan na namin, <laughs> hindi pala. Nandyan talaga yung Diyos sa Panginoon para sa atin, mga katribo, nagabay sa ating kung saan tayo naglalakbay, na palagi ang Panginoon nandiyan dito sa atin. No? Yan, oh, at inaayos na. Yan, oh, galing. Na. At bagong-bago na ulit, mga katribo. Yan, oh, at may mga pintura na yung loob. At wala pang intable. Yon. At ito, butas talaga to dito, mga tribo. Tapos yung dito, wala to. Ha? Ang pamangyo, okay na tayo. Sana maayos na tong bangka na to. Pagsubok lang yun, mga katribo, sa buhay natin yung paglubog sa bangka. Gano'n naman talaga yung mga tribo, hindi maiwasan yun sa hanap buhay.
Muntik nang mabiyudo.
<laughs> Mabiyudo.
Yan.
<laughs> Hindi papayag. <laughs> Alright mga tribo, at i-enter pala yung nagawa nitong bangka na to. At nagvlog siya kanong isang araw sa YouTube channel ni Jeric Official. Pasupport ulit mga katribo sa YouTube channel ni Jeric Official. At ito yung nagbablog, si Yoyo Iner. Yon, kasi si Jeric nag-aaral. Support natin ulit yan mga katribo, yung YouTube channel ni Yoyo Iner. Yon, at nilagyan na ng epoxy. Awan, naligo na kayo ni. Pagkatapos mga katribo, subukan ulit. <laughs> Asa man to nakuha dito ro?
Ito kasi mga katribo, kaya ito na putol yung dalawang batsula kasi yung batsula nakakabit dati manipis.
Yon.
Kaya pinalitan ko na ng ano, 2x4 na ang pinalit ko.
Malaki. Tara, hanggang may ligo na. <laughs> Bawal mo surrender ani. Yan yung mga tribo oh.
Prepare.
Pag mag-i-entable na to mga tribo, kailangan tong hukayin kasi yung yun ito, yung kasko nandito sa ilalim, may nandun ka ng baras ng buhangin. Kaya ito. Kaya nilagyan ni Yoyo Iner ng plywood para hindi masyadong makuha yung kasko sa ilalim. Ayan. Man yung mga tribo, yung nasira nung pagkalubog namin, no. Dito lang oh. Ito, pinalitan ni Iner. Ito lang mga tribo, yung paglulubog talaga namin. Paglubog namin dito lang talaga yung nabali yung batsula. Kaya manipis kasi, kaya ito lang oh. Kaya pinalitan ni Iner ng malaki-laki. Ayan, kaya okay na yan mga katribo. Alright. Di pa rin yun. At bukas pala mga tribo, may antabli na yan. At pasensya na kayo mga tribo, at ngayon lang tayo nag-update, no. Kasi busy lang tayo sa panghuli ng pusit. At hindi ko nakuha ng video yung panghuli namin ng pusit mga katribo kasi kulang kami sa tao. 5 lang kami, dapat 7 para isa yung magbablog sa ibabaw, tapos 6 yung magtatalon. Ito yung bangka natin mga tribo. Ito yung mga karga namin mga katribo. Yun, yung pagkalulubog ng bangka na ito. At pasalamat ako dito mga katribo sa mga kalakal.
Ayun. Ito yung bangka natin. At medyo maayos naman mga katribo. At binilhan ko ng bagong karburador mga katribo. Binilhan ko to ng bagong karburador. Tapos inayos ko ang ehe. Lahat mga katribo, pinalitan ko ng karburador para maka-adventure na yung kapatid ko na isa. Yun, at ano talaga mga katribo, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon kasi hindi kami pinabayaan, kasi yung paglulubog namin talaga mga katribo, palagi siyang nandito sa amin para gabayan kami kung saan kami naroroon. At thank you sa iyo. At yun, sa mga supporter ko, no. At kahit ganito lang si Captain Ramil, si Tribu Survival, kahit minsan hindi nyo maintindihan yung ugali, hindi masama minsan ang ugali. Pero pag nilapitan nyo mga katribo, kailangan yung tulong. Puntahan nyo lang si Captain Ramil mga katribo, hindi siya magdadalawang tulong na tutulungan kayo, basta lalapit lang kayo sa Captain Ramil. Yun lang mga tribo, yung masabi ko sa inyo, no. At pasensya na talaga kayo sa minsan sa ugali ko na hindi ninyo minsan kaya okay lang mga katribo, naiintindihan ko kayo. Alright, at talaga, malakas talaga yung alon, no. Alright mga tribo, at uwi na tayo. At yun, hanggang dito na lang po yung vlog natin mga tribo. At kita-kita na lang sa next video. At bye bye mga tribo.
Puso mabuti ang nilalaman, kabutihan sa kapwa ang kanyang.